Ninggahi namo ang kape, wa nay sulod. Grabe na gyud ka pobre. Ginoo ko. Pangape ta. Lami unta mo palit ana guys oh. Wa ko'y kwarta, mangape ta. Mao nay suroy namo diri. Isda, isda, kompleto na na siya, naa nay mga prutas ana. Na di sa ko mopalit kay wa pa ko'y budget, wa ko'y kwarta. Nanilok na lang tag kape. Ning kape sa ko karon kay gimingaw kog kape. Udto na, init na oh. Good morning gihapon.
Gisugo diay ko karon guys sa tag-iya sa condo nga ibalhin ang kama didto sa Nara Park, ibalhin didto sa condominium. Mao na nga nangita ko og unsa ang masakyan, nangita ko kung pwede ba kanang masking multicab lang. Mao diay ning multicab guys ang ako ang nakita. Karon padulong nami sa Nara Park kay kuhaon na namo ang bed nga kung asa dalhon namo sa Filinvest kay moabot ang tag-iya guys na ilahang tulugan.
Oh, kung trabahante ka.
Didto sila matulog sa condo, so kulang ang kama. Mao diay ni ang kama guys, nasulod na ug mao ni ang Nara Park. So karon inig human ani, modiretso na pud mi didto sa M A A. O mao ni siya ang kama. Karon padulong na pud mi sa M A A. Naabot na diay mi diri guys ug mao ni ang kama, gipaplastar sa nako bago nako gipa gipauli katong van nga ako ang girintahan, van ba to siya, murag multicab lang diay. Tapos syempre limpyo-limpyo, limpyo na ni siya guys, abog-abog na lang ni. Tapos kulang lang sa arrange arrange na pod para maiba naman. Syempre ana man gyud ta no kung naa tay bag-o nga gamit gibutang, dili ni siya totally bag-o nga gamit guys, didto lang ni siya nakatambay sa Nara Park. Syempre unahon nato niglimpyo-limpyo diri kunuhay. Kinabisita gyud nako ni siya diri guys. So konting abog-abog lang, konting walis-walis.
So ayos na. So wa ko nagdala og apo karon kay timing man pod nga rest day sa ako ang anak, so naay nagbantay sa akong apo. Na karong petsa uno moabot man ang tag-iya na diri daw sila sa kondo matulog, mo na nga gikuha nako ang isa ka kama. Ang isa ka kama kay duha man ni ka kwarto, ang isa lang man gud ang naikama, so daghan-daghan siguro na sila o pila sila ka buok nga moanhi diri sa kondo. Taga Zamboanga na sila guys. So siyempre mahal man magrinta-rinta pa sila hotel, no. So diri na lang sila sa kondo. Mo na nga ako ang gitan-aw tanan dinhi na abay kompleto man hinuon og gamit diri guys, na ay refrigerator, lutuan, na ay mga plato, tanan. Kay mo ni ang ginaparintahan namo nga two thousand ang adlaw. So karon wala may nagrinta, so ang tag-iya usa ang moanhi dinhi ug diri matulog with friends. Char. <laughs> O di syempre kita pod ayos-ayoson gyud nato guys, no. Actually guys, ako ang holder ani guys na kung kinsa ang morinta, ako ang kontakon. O ayan, pag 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 pag. So namili na ko, kumpleto pud ning kondo namo diri guys. Naa ni mi mga bedsit diri, mga bag-o ni among mga bedsit. Naa pud mi, dili pud siya ingon totally nga daan kay kaduha ra man. Kay kini man gud ang tag-iya aning bedsit guys, ay kining condo unit. Pag kining ma- magamit na gani niya ni ang ang mga bedsit niya, iuli na niya sa Zamboanga. Ihang pangdalhon ba na makakita na pud na siyang mga naay mga gipang sale nga mga bedsit, kusog kay na siya mamalit na ipangbilin diri sa kondo. Mo na nga kabalo na ko kung unsa ang ako ang gamiton. Syempre i-arrange gyud nato guys, no. Kay moabot sila kay kapoy man sa travel, di matug na lang yang bisita. Tapos para presentable pud ba? Presentable pud sa iyang mga bisita nga makatulog sila og tarong. Naa naman ni siya ay naa naman ni kuan kanang aircon kining duha ka kuan kwarto. O ayan. Di pa jud ko kontento masking humanan ako panilhig, balikan pa jud nako kay murag naa pa jud ko'y nakita, charot. Tapos pagpag pagpag, kunting pagpag na kining kortina guys, bag-o na ko ni siyang gitaod, wala lang nako na videohan kay usahay manggod mobisita lang ko diri sa kondo kanang naay gusto mo tan-aw. Syempre ah, para presentable pod ni siya. Bag-o ni ang mga kortina guys kay ang diri manggod sa Filinvest nga kondo guys, dili pwede nga ang kortina nimo walay white. Bahalag mo bahalag mo kortina kag di kolor din ha, basta kailangan naa gyud siya'y halo nga puti kay mao gyud ang ilahang policy diri sa kondo. Anyway, ang kondo namo guys kay dili na kinahanglan mo sakay pa sa elevator kay naa lang mi sa lobby. Kung di kinsay gusto diha nga morinta nga arawan, tapos ah arawan ba ang tawag ana, kanang pwede ba one week lang ana, di pud kay isa to duha ka adlaw, dili pud ko mosugot. Char, ako na'y nagbuot. <laughs> Syempre ako'y magbuot guys. Kay syempre tulubagon man na nako no, so ako gyud ang magbuot.
Naa lang mi sa baba guys.
Limpyo na siya og ready na siya higdaan sa guest char.
Okay, ingon ani na ang ayos. Ingon ani na ang ayos sa amoang kama.
Mao ni siya ang guest room.
O ayan. O, di ba? Malinis na siya tingnan.
Kini pod ang master bedroom.
O
Tapos ready na pud siya.
limpyo na siya guys. Og kining pikas, mao ni ang master's bedroom kani.
Ayan, kay moabot na ang tag-iya. Ready na ang duha ka kwarto, guys.
Masters and guest room. O, di ba? Medyo dako-dako ni siya.
Ayan, wala may lim- limpyohonon kay abog-abog lang man siya, guys.
Pero pag master's bedroom man gud guys, di ba na ay sa tawag ana na ay sariling C R, pero kini wala siya sariling C R.
Ayan, cabinet dito sa master. O mao pod ni ang built-in cabinet sa guest room.
Isa lang ang common C R ani guys. <clears throat> Og kini po diri guys, naa pod siya ay cabinet.
Pero salamin siya, guys.
Cabinet ni siya guys, pero salamin no.
Tulak-tulak lang yan.
Salamin siya tapos sa likod ana niya kay mo na mga
Humana na kog panglimpyo diri, guys. Di ko ingon nga limpyo nga naglimpyo gyud. Kanang nag-ilis lang ko og bedsheet ba kay kada limpyo man gyud ni diri dapita kay kada adlaw man ni ha. Ay dili yung kada adlaw, kanang tagaan gyud namo og time tapos walay nagpuyo pa, wala pay nagrinta. Oh, ayan. Oh, ayan guys. Refrigerator na ah. Ayan. Muli na ko taod-taod. Pahulay sa kadali. Ayan. Grabe mang limpyo. Wag gihapon nawa ang lipstick. Ka-magic ba ning lipstick ni? Labay tag basura, guys. Labay tag basura. Mao na ilang basurahan. Gibutangan og ingon ani ang ilahang hagdanan guys kay basa man gud oh. Basig ma-slide ang moagi ba. Pero moagi lang gihapon ko. Ingat-ingat lang. Hapit ta diri sa billing four one two eight. Mara ang four one two nine. four one two nine tanaw na to na by bill. Naa gyud ay isa ka buok.
Pag mugawas ka sa unit namo guys, ug mao na inyong makita dayon na ay swimming pool. Mo ni ilahang amenities diri guys, na ay basketball court, parks and playground. Oh.
Uli na ko guys. Dili halata nga gikapoy.
N C C C Mall ni siya guys, diri sa Matina. So ako ang nabidyohan kay nag-open na di ay sila. Sa totoo lang dugay na di ay ni siya nag-open, pero grocery pa, grocery pa ang gi-open nila. Ambot lang wala pa ko kasulod, tagaan ako time na nga mosulod jud ko diha. Mo nang nag-video ko karon kay pauli na ko, maagian man gyud na siya guys. Pag pauli ko gikan sa condo kini kini nga Davao River, char, promote.
Hulat sa tag jeep diri kay ang akong gisakyan maa, so pabuhangin ko karon, maghulat tag buhangin nga jeep.
Naabot na diay ko diri sa Buhangin, tapos syempre motabok-tabok ta diha guys kay mosulod ko sa N C C C.
Apit sa ta diri guys. Mangutang sa tag kwarta diri dapita. Oh, diri ta dapita mangwarta kung maaprubahan.
Tapos namalit pud ko diri guys gamay og kanang kailanganin sa bahay char. Sudan guys, o di ba? Nagpalit ko og karne, mga upat lang gud ka buok. Di gud ingon daghanon oy, upat ka buok, naay lima ka buok. Tapos chichirya sa bata nga duha ka buok. Pag-abot nako diri sa kanto guys, nagpalit pud kog tambal nga katsalis kay naa tay mga allergy allergy.
Karon pa ko na uli guys. Gipaghot na ko sa iro. Diri kutob na lang akong video. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and Facebook page, Marizinsimplelifestyle.